At nag-a-assume ng posture ng kamay para gumawa ng isa pang spell. Habang si Bescott ay naiinip, ipinaalala kay Elric na wala na siyang oras para maglaro at nagnanais na tapusin ang paghaharap na ito. Inutusan niya ang lahat ng kanyang mga kabalyero na umatake. Ngunit sa kanyang pagtataka, si Bescott mismo ay nagyelo. Nagtataka siya kung paano ito nangyari. Ibinunyag ni Elric na ang kanyang salamangka ng yelo ay may dalang nakamamatay na lason na nakapagyeyelo sa target kahit sa kaunting hawak. Ang pagkakamali ni Bescott ay sinusubukang harangan ang pag-atake sa halip na iwasan ito. Inamin niya na hindi pa siya nakaka-encounter ng sumpa na magic na tulad nito. Casual na ipinaliwanag ni Elric na ang lahat ng ginawa niya ay maglagay ng sumpa sa kanyang ice magic. Napagtanto ni Bescott na maging ang kapitan ng unang squad ay gumawa ng matinding pagkakamali. Nais niya na hindi lamang sila ipinadala ni Captain upang harapin si Elric. Habang kinikilala ang hindi kapanipaniwalang kakayahan ni Elric, binalaan siya ng pinakamagandang Diyos na malapit na niyang pagsisihan ang pagkrus ng kanilang landas na kahit na hindi siya makapagsalita dahil sa pagiging frozen. Nagawa ni Basco na ipahiwatig na ang pagkamatay ni Elric ay darating sa mga kamay ng unang squad. Sarkastikong itinanong ni Kapitan Elric kung ito ang unang kapitan ng squad na nag-orkestra sa planong ito. Nanatiling frozen si Vescott at hindi makasagot. Malamig na ipinaalam sa kanya ni Ulrich na hindi siya mag-iisa sa kanyang paglalakbay sa impyerno at nangako na ang unang kapitan ng squad ay malapit ng sumunod. Isang grupo ng mga kabalyero na nakatakas sa labanan ay lumapit sa kanilang kapitan. Inabot nila sa kanya ang isang scroll na nilagyan ng makapangyarihang anim na circle magic na tinatawag na Fire Bridle. Ipinaalam nila sa kanya na sila ang mga asul na lobo, ang tapat na mga espada ng pinuno na si Paul Whale, na nakatakdang maging susunod na Blue Lion, ay hindi maaaring umatras sa kahihiyan sa labanan. Tumugon ang kapitan sa pamamagitan ng paghimok sa kanila na tumakbo, tumakbo hanggang sa magkaroon sila ng mga pantal sa kanilang mga paa upang masunog ang lahat. At kung hindi pa iyon sapat para sunugin man lang ang sarili at patuloy na tumakbo, idiniin niya na hindi mahalaga kung mamatay ang batang si Miss Isabel. Inutusan sila ng kapitan na ialay ang kanilang buhay upang mabawasan ang buong lungsod. Ang mga asul na lobo, ang tapat na mga espada ng ulo na si Paul Whale, na nakatakdang maging susunod na asul na leon. Hindi basta-basta makatakas na ang kanilang mga buntot sa pagitan ng kanilang mga binti. Kaya nila, mahigpit silang inutusan ng kapitan na tumakbo, tumakbo at tumakbo hanggang sa matabunan ng mga pantal ang kanilang mga paa. Hinihimok niya silang sunugin ang lahat. At kung hindi pa rin yun sapat, dapat nilang sunugin ang kanilang mga sarili at patuloy na tumakbo sa kanya. Hindi mahalaga kung mamatay ang batang Miss Isabel. Iginiit ng kapitan na dapat ay handa silang mag-alay ng kanilang buhay upang gawing isang tumpok ng abo ang lungsod.
Maria, komento ni Fisto kay Elric na parang may sinusubukan silang kabaliwan. Ayon kay Mephisto, ang tanging lahi na mas baliw kaysa sa mga demonyo o mga tao, gaano man sila kahusay. Ito ang tunay na mukha ng kanilang lahi. Napansin ni Elric na tatlong asul na lobo na lang ang natitira. Ang isa sa kanila ay wala sa kanyang linya ng paningin. Pero mas pinipilit ang pag-aalala ay ang makapangyarihang magic scroll na taglay nila, na tila hindi bababa sa sixth circle na lakas. Isang pagkakamali, at ang buong lungsod ay maaaring maging isang nagngangalit na impyerno. Nagtataka ang kapitan kung mapipigilan ba ni Elric ang potensyal na sakuna na ito, kahit alam niyang maaaring huli na ang lahat. Biglang, mabilis na pinutol ni Isabel ang kamay ni Kapitan Simon gamit ang kanyang espada. Hinahangaan ni Elric ang kanyang kawalang takot, binanggit na naramdaman niya ito mula noong panahon nila sa Ice Mountain. Inamin ni Elric na ginamit ni Isabel ang bagay na ibinigay niya sa kanya para makatakas, at namamangha siya sa napatunayang epektibo ng stealth scroll. Pabiro niyang sinabi na sulit ang App Plus na natanggap niya sa scroll production class. Ang balumbon ay talagang gumawa ng mga kababalaghan sa pagtulong kay Isabel na maisakatuparan ang kanyang pagtakas, hawak ang kanyang espada. Sa kabilang banda, si Simon at naglunsad ng isang pag-atake kay Elric na sumisigaw para sa kanyang pagkamatay, ngunit mabilis na ginamit ni Elric ang kanyang spell upang ma-freeze si Simon. At pati na rin, sinabi ni Ulrich kay Simon na lumalaban siya. Nagtatanong kung bakit siya lumalaban ng mahigpit, gayong alam niyang nakatakdang mamatay pa rin siya. Tinutuya ni Ulrich si Simon na nagkomento sa kanyang disfigured face. Inamin ni Ulrich na napapagod na siya at iminumungkahi na tapusin na nila ang paghaharap na ito. Gayunpaman, sumagot si Simon sa pamamagitan ng pagtatanong kung sa tingin ni Elric ay tapos na ang lahat. Ipinaalala niya kay Elric ang dalawa pang asul na lobo at ipinaalam sa kanya yon. Habang si Elric ay abala sa kanya, tiyak na natapos na ng kanyang mga nasasakupan ang kanilang paghahanda. Habang si Simon at ipinagmamalaki ang tungkol sa katapatan ng Blue Wolves sa kanilang liege at kung paano sila hindi kailanman nabigo. Sa kabila ng pagkatalo mula kay Elric, Simon at nagbabala, sa lugar na ito ay malapit ng maging isang impyerno na puno ng mga hiyawan. Gayunpaman, mahinahong ipinaalam sa kanya ni Ulrich na aalagaan niya ang kanyang mga nasasakupan. Ang nakapirming si Simon sa kanyang kaliwa ay nawala ng imik. Ipinaalala ni Elric kay Simon na siya ang humiling sa kanya na gamitin ang mahika na ipinagmamalaki ni Elric. Ipinaalam niya kay Sinomia na kahit ang kanyang huling trump card ay wala na ngayon. Sa pagkakataong iyon, lumapit sa kanila si Isabella. Nagsimulang magmakaawa si Simonan sa kanya, nangako na kung iligtas niya ang kanyang buhay, siya ay magsasalita upang pamunuan ang tungkol kay Paul Whale. Isiniwalat ni Isabel na ang kanilang orihinal na utos ay upang takutin siya ng kaunti at i-escort siya kay Paul Whale. Habang si Simon ay patuloy na ipinagmamalaki ang kanyang posisyon bilang kapitan ng ikatlong pangkat.
Sa paniniwalang pakikinggan siya ni Paul. Gayunpaman, mariing sinabihan ni Isabel si Simon na itigil ang patuloy na pagdadala ng kahihiyan sa pamilya ng Whale sa isang mabilis na galaw. Tinanggal niya ang ulo ng seminar sa katawan nito gamit ang kanyang espada. Humingi siya ng paumanhin kay Elric para sa kanyang mga aksyon, na nagsasabi na nawala ang kanyang galit. Elric reassures her, mentioning na iwanan na sa kanya si Simon. Kaya lahat ay mabuti. Pagkatapos ay tinanong niya kung nasaktan ba siya. Tiniyak sa kanya ni Isabel na ayos lang siya kahit na ang kanyang katawan ay maaaring na-shock. Iminungkahi ni Elric na maghintay siya ng ilang sandali, ngunit bago niya matapos ang kanyang pangungusap, sumabat si Isabel at nagtanong kung maaari niyang iligtas ang isa sa mga asul na lobo. Ikinwento ni Isabel ang kanyang mga nakaraang karanasan na nagpapahayag na hindi pa niya naramdaman ang ganito. Ang mga kabalyero mula sa kanyang pamilya ay palaging lumalayo sa kanya, isinasaalang-alang ang kanyang pagkawalang talento, kahit na nagpakita sila ng paggalang, ito ay dahil lamang sa siya ay anak na babae ng Blue Lion. Wala nang iba pa. Kung tungkol sa mga asul na lobo ng kanyang tiyo Paul, kung minsan ay nagpapakita sila ng paggalang, ngunit sa ibang mga pagkakataon ay tinititigan nila siya ng nakakainsulto na parang malamig pa sa yelo. Damang-dama niya ang kanilang paghamak sa kanya, gayunpaman. Ngayon ang mismong mga pader na iyon ay puno ng takot. Takot sa kanya, nagpasya silang iligtas ang isa sa mga asul na lobo at gamitin siya bilang isang mensahero upang maghatid ng mensahe sa kanyang tiyuhin na ang posisyon ng Blue Lion ay hindi kailanman magiging kanya. Sa totoo lang, mas takot ang mga knights kay Elric kaysa sa kanya. Nais ni Isabel na magkaroon siya ng kapangyarihan at talento tulad ni Elric, ngunit mabilis niyang pinaalalahanan ang kanyang sarili na hindi siya maaaring patuloy na nananangis magpakailanman. Napagtanto niya na upang makakuha ng kapangyarihan, dapat niyang baguhin ang kanyang mahinang saloobin at kumilos upang mapabuti. Nagtanong si Elric tungkol sa mga plano ni Isabel ngayong lumipas na ang agarang panganib. Ipinaalam niya sa kanya na pupunta siya sa Carnoy, kung saan nagpapagaling ang kanyang ama upang magstratehiya para sa hinaharap. Iniisip ni Ulrich kung balak niyang dagdagan ang kanyang puwersa. Sinabi ni Isabella na susubukan niyang humingi ng tulong sa mga kaibigan ng kanyang ama na may utang na loob sa kanya. Pinupuri ni Elric ang kanyang desisyon, na nagsasabi na walang maglalakas loob na hawakan ang isang lugar na protektado ng asul na leon. Sinasalamin ni Isabel ng pribado na ito ay magiging totoo kung naroon ang kanyang ama. Gayunpaman, nag-aalala siya na kung hindi siya magigising, ang labanan sa hinaharap ay mahirap manalo. Isinasaalang-alang niya na maaaring magkaroon siya ng pagkakataon kung tutulungan siya ni Elric, ngunit alam niyang hindi maaring magkakasama ang isang leon at salamangkero. At saka, may utang na loob na siya kay Elric, at ayaw na niyang mabigatan pa siya. Ayaw makipaghiwalay ni Isabel kay Elric, ngunit napagtanto niya na oras na para magpaalam dito. Iniharap ni Elric ang ilang papel kay Isabel. Hinihimok siya na kunin ito. Tinanong ni Isabel kung ano ang mga ito.
Ipinahayag ni Elric na maaaring siya ay mapangahas, ngunit narinig niya na ang sakit ng kanyang ama, ang Blue Lion, ay naghihirap mula sa isang katulad na sakit sa pagbara o blockage disease. Sinabi pa niya na hindi siya lubos na sigurado kung makakatulong ito. Ngunit ang mga papel ay naglalaman ng isang potensyal na lunas para sa sakit sa pagbara. Nagulat si Isabel dito. Habang tinitingnan ni Isabel ang mga papel, tinanong niya si Elric tungkol sa nilalaman ng mga ito, iniisip kung thesis ba ito. Pagkatapos ay humingi si Elric ng kanyang kapatawaran para sa kanyang kapangahasan at ipinahayag na narinig niya na ang karamdaman ng Blue Lions ay kahawig ng kanyang nakaraang sakit na blockage. Ipinaliwanag niya na hindi siya sigurado kung makakatulong ang mga papeles, ngunit naglalaman ang mga ito ng potensyal na lunas para sa sakit na nakabara. Mukhang naguguluhan si Isabel sa mga sinasabi niya. Nagpasya si Elric na liwanagan at humingi ng paumanhin sa pagtatago ng kanyang pagkakakilanlan. Tinatanggal niya ang transformation spell na nagpapakita ng kanyang tunay na pagkatao bilang Elric Melvin, ang pinuno ng pamilyang Melbourne at ang Radiant Star. Ipinaliwanag niya ang kahalagahan ng pamagat na Radiant Star, na isang peerage na ipinagkaloob kay Austin Mervyn John, na kilala bilang Magus of the Star pagkatapos ng kanyang tagumpay sa digmaan laban sa mga demonyo. Ang pamagat ay sumasagisag sa ningning na ipinakita niya sa larangan ng digmaan, at kahit na wala itong taglay na likas na kapangyarihan, ito ay isang prestihiyoso at tanyag na peerage na kumakatawan sa maningning na kaluwalhatian. Nagtatanong si Isabel kung siya si Elric, ang Elric na comatose sa Imperial Magic Hospital. Inamin ni Ulrich na mayroon siyang ilang mga pangyayari na hindi niya maibubunyag. Ngunit ito ay totoo na siya ay dumaranas ng sakit na blockage hanggang kamakailan lamang. Ipinaliwanag niya na ang papel na hawak niya na naglalaman ng treatment ay ginawa niya pagkatapos magsaliksik sa sarili niyang katawan kasunod ng kanyang paggaling dahil ang sakit ng Blue Lion ay katulad ng blockage disease. Ang paggamot ay dapat na may ilang tulong. Ipinaalala ni Ulrich kay Isabel ang kanyang panata na maghihiganti sa mga nagpahirap sa kanya. Siya ay nagpapahiwatig na ito ay magiging kapes palad kung ang asul na leon ay mawawala sa oras na iyon. Nalulula sa emosyon, tumulo ang luha ni Isabel. Ipinahayag niya ang kanyang pasasalamat at iniisip kung paano niya masusuklian ang gayong kabaitan. Dahan-daang tinapik ni Elric ang ulo ni Isabel at tiniyak sa kanya na huwag mag-alala tungkol dito habang plano nitong tanggapin ang kanyang makatarungang bahagi ng kabayaran mula sa kanya. Sa takdang panahon, ipinahayag ni Isabel ang kanyang pagnanais na mabayaran kahit isang bahagi ng kabutihang ipinakita sa kanya sa pamamagitan ng pagtulong ni Elric. Sa pagkakataong ito ay tinanong niya kung gusto niyang gawing bayani siya. Samantala, nagsimula na ang City Rescue Program para sa mga sibilyan. Nag-aalala si Fisto tungkol sa pagbubunyag ni Elric ng kanyang pagkakakilanlan tulad nito.
Paliwanag ni Ulrich na walang alinlangang hahanapin siya ni Paul. Kung isa sa alang-alang ang bilang ng mga asul na lobo na kanyang natalo, si Paul ang uri ng tao na kinasusuklaman ang pagkatalo. Bukod dito, si Ulrich, ang kakaibang salamangka ang maglalantad sa kanyang pagkakakilanlan, lalo na kung magdulot siya ng kaguluhan sa akademya. Si Mephisto ay patuloy na nagtanong kung plano ni Elric na itakda ang entablado. Dahil ang kanyang pagkakakilanlan ay malamang na malantad sa isang paraan o iba pa, kinikilala ni Elric na ang pagtulong sa Blue Lion ay talagang magiging kapaki-pakinabang para sa hinaharap na muling pagkabuhay ng pamilya Murray. Itinuturo ng Fisto na si Elric ay hindi lamang gumagawa ng isang spotlight para sa kanyang sarili, ngunit naglalagay din ng isang matatag na pundasyon. Inamin niya na dati ay ang talent lang ni Elric sa magic ang kanyang tinuturing, pero ngayon ay nakita niyang may talent din si Elric sa diskarte. Sa gitna ng mga pagsisikap sa pagsagip, isang sibilyang ina na nakahawak sa kanyang sanggol ay lumapit kay Elric at nagtanong kung aalis na siya. Hiniling niya sa kanya na manatili ng kaunti, magalang na tinatanggihan ang kanyang alok. Ipinaliwanag ni Ulrich na napakatagal na niyang nanatili sa kanila at hinihikayat silang bumalik sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Ang nagpapasalamat na ina ay nagpapahayag ng kanyang pasasalamat sa kanya, na binibigyang diin na kung hindi dahil sa kanyang pagtulong sa pagtalo sa mga maling gawain, ang kanilang sitwasyon ay magiging miserable. Mula sa likuran may tumawag kay Elric at nagpasalamat. Bagamat hindi sigurado kung paano ipaparating ang tama, lumingon si Ulrich para makitang curious si Chen. Tinanong ni Elric kung bakit may suot na melancholic expression si Chen nitong mga nakaraang araw. Pinaalalahanan niya si Chin na ginagampanan lang niya ang kanyang tungkulin at hindi na kailangang labis na magpasalamat. Ipinatong ni Chin ang kanyang kamay sa kanyang dibdib at ipinahayag na bilang isang kabalyero ng panaghoy, hindi niya malilimutan ang pabor na ito. Na-touch si Ulrich pero na-overwhelmed din, inulit niya na hindi na kailangang magtagal. Habang si Chen para ipahayag ang kanyang pasasalamat. Unmuscularly Fisto playfully remarks to Chen, kahit hindi siya marinig ni Chen, na ginagawa lang ni Elric ang lahat ng ito para sa future money na matatanggap niya. Sabi ni Elric kay Fisto na tumahimik si Fisto at saka tinanong si Chen tungkol sa kanyang mga plano para sa hinaharap. Ipinaalam ni Chen kay Ulrich na hindi alintana kung si Paul Whale ang nasa likod ng mga kamakailang pangyayari, ang pamilyang Whale ay may pananagutan pa rin sa mga maling gawain. Kaya naman, nangako siyang tulungan ang mga taong apektado ng sitwasyon hanggang sa wakas, at itinuturing niyang tungkulin niya bilang isang marangal na samahan ang batang Miss Isabel sa Decarnery. Binabalewala ni Fisto ang plano ni Chen, na isinasaalang-alang na ito ay katwiran lamang at isang paraan upang pukawin ang damdamin ng publiko. Samantala, patuloy na lalaganap ang pagiging kilala ni Paul Whale. Nagpahayag ng pagtataka si Fisto sa pagiging tuso ng babae, na natagpuan itong mas matalino kaysa sa una niyang inaakala mula sa kanyang inosenteng hitsura.
Sa pag-alis ni Elric na nagpapasalamat ng mga sibilyan ay iniligtas niya ang hiling at swerte at ipinaabot ang kanilang pasasalamat, na hinihimok siyang bumisita muli sa hinaharap. Lumingon si Ulrich kay Fisto at nagmumungkahi na bumisita sila sa Dean. Samantala, sa opisina ng Deans, ang dekano ay nagtuturo kay Reverend, upang makuha ang mga karapatan sa paghuhukay anuman ang mangyari, kahit na ang ibig sabihin nito ay ang pakikitungo sa narrator family. Ang Dean ay nagpahayag ng pagkadismaya kay Sean na pinakamalapit sa kanya, na hamarang sa kanyang mga tagapagturo at ipinahayag na hinding-hindi papayag na tumuntong si Sean sa akademya. Ang Dean ay naguutos kay Reverend at maghanap ng anumang paraan na kinakailangan, kabilang ang paggamit ng press o panunuhol sa mga nakatataas upang masecure ang karapatan. Si Raver ay agad na umalis sa opisina upang isagawa ang mga utos. 3 araw na lang ang natitira bago ang halalan ng punong guro, desperado na ang dekano na makuha ang mga karapatan sa paghuhukay. Isang misteryosong figura ang naroroon sa kanyang opisina. Ang dean ay nagtatanong kung ang figura ay handang makipagtulungan sa kanya, nagtatanong kung siya ay gumawa ng desisyon na sa wakas ay makipagtulungan. Makikita ang bagong figura ni Elric na may malupit na ngiti sa kanyang mukha. Nagpapahayag na kung tuso ang dean, mas tuso ang salamangkerong minsang kanyang inapi. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay sa aking mga video. Tapos na po.